Isa itong magandang balita para sa mga fans ng Los Angeles Lakers dahil sa ngayon, safe to say na itong sina Gabe Vincent and Maxi Kleber ay safe sa trade. Sila'y untouchable mga idol at walang plano ang Los Angeles Lakers na sila'y pakawalan. Ayon mismo kay Brett Siegel ng Clutch Points, itong Lakers ay excited na kung ano ang kanilang makikita sa performance ni Gabe Vincent and Maxi Kleber. Ang dalawang ito ay gagawing another option ng Los Angeles Lakers sa kanilang mga lineup. Si Maxi Kleber ay naging parte ng Luka Doncic trade to Lakers at sa mga nagdaang linggo at mga buwan, ang kanyang pangalan ay mainit sa mga trade talks at mga trade proposal. Pero sa ngayon mga idol ay tinuldukan na nga ng Los Angeles Lakers ang mga usapang trade patungkol sa kanya. Maski man itong si Gabe Vincent ay kabilang po siya sa mga pinag-uusapan at mainit sa mga proposal. Pero sa ngayon nga ay hindi na siya ititrade ng Los Angeles Lakers. Dagdag pa ni Brett Siegel, maski man itong Los Angeles Lakers ay dadalhin mismo itong kanilang official roster sa kanilang training camp para makita nila kung ano pa yung mga dapat nilang buuing mga tandem, mga lineup para sa kanilang rotation. Gagawin daw ito ng Los Angeles Lakers para mabigyan din naman po ng chance ang ibang mga players na magkaroon ng kanilang exposure at bibigyan po sila ng chance na ipamalas ang kanilang kagalingan. Kamakailan lang nang ibinenta mismo ni Mark Cuban ang Dallas Mavericks sa Adelson and Domont families. Siya ay kumita na po ng malaking halaga sa kanyang pagbenta. Binili po ni Mark Cuban ang Dallas Mavericks way back 2000 sa presyong $285 million. Pero ito'y kanyang ibinenta sa 3.5 billion. Tumataas ng tumataas ngayon ang halaga mismo ng mga kupunan sa NBA. Maski man ang Boston Celtics, ibinenta na. Ang Lakers ay ibinenta na rin po. Sa isang podcast, inamin mismo ni Mark Cuban na hindi naman daw siya nagsisisi kung bakit ibinenta niya ang kanyang team na Dallas Mavericks. Nagsisisi lamang daw siya kung paano raw tumakbo ang proseso nito. Matarandaan mismo mga idol na parte nga ho ng deal ng kanyang pagbenta na siya'y manatili pa bilang presidente o general manager ng Dallas Mavericks. Siya pa rin po ang mangangasiwa, pero pagkatapos nun, hindi na po iyon nangyari sa kanya. Nalito itong si Mark Cuban kung saan siya'y pinalitan mismo ni Nico Harrison galing sa Nike na wala pang experience sa pagiging general manager o walang experience sa front office bilang isang basketball executive. Nung lumitaw ang pagtitrade kay Luka Doncic, itong si Mark Cuban ang sinisisi mismo Pero sa mga hindi pa nakakaalam sa puntong iyon ay hindi na nga siya ang may control sa Dallas Mavericks. Maski siya man ay umamin na kung siya pa ang may control, hindi po mangyayari ang Luka Doncic trade. Inamin rin niya na wala siyang kaalam-alam sa ginawang trade na iyon.